Dumalo si former presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa pagdinig ng Senado hinggil ito sa ilegal na operasyon ng POGO sa bansa. Dito ay nabunyag na pagmamayari ni Roque ang isa sa mga bahay na tinutuluyan ng dalawang Chinese na sangkot sa POGO. Ang buong kwento ay hatid sa atin ni Raymond Tinasa.
Itinanggi ni dating presidential spokesman Harry Roque na pag-aari nito ang bahay na ni-raid sa Tuba, Benguet na umano'y tinutuluyan ng dalawang Chinese na sangkot sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa kanyang pagdalo sa pagdinig ng Committee on Women, Children and Family Relations, sinabi ni Atty. Roque na ang bahay ay pag-aari ng korporasyon kung saan siya may interes. Ayon kay Roque, korporasyon din ang nagpapaupa sa bahay sa isang 1U na wala daw kinalaman sa POGO. Pero inamin ni Roque na nasa proseso na para makuha ang 100% ownership sa korporasyon at siya rin ay miyembro ng homeowners ng subdivision kung saan matagpuan ang nasabing bahay. Sinasabi ang dalawang Chinese ay sangkot sa POGO na niraid sa Bamban, Tarlac kung saan sinasabing pagmamayari ni suspended Mayor Alice Guo. Samantala, naniniwala si Roque na may nagpupumilit na idawit siya sa POGO kaya iniugnay siya rito na umano'y naglalabi sa PAGCOR.
Yan at sa lahat ng mga bisita rito. Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang 9G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.